Hi guys, this is Bikeyahero T V at ito ang ating segment Trivia of the Day. Kaya guys, paki-like, share, and comment down below pagkatapos ng segment. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe at naka-follow, follow na po. Yan guys, uh, pag-uusapan natin ngayon guys yung collaboration ng Laborghini at Cervelo P five X Limited Edition. Uh, alam niyo ba guys, meron lang itong twenty-five pieces na ginawa, kaya iilan lang na bike collector ang meron nito. As of now, nagkakahalaga po ito ng fifteen thousand nine hundred U S dollar. Kaya kung fifty pesos ang palitan natin ngayon, ito ay nagkakahalaga ng seven hundred ninety-five thousand pesos. Grabe guys, ang mahal pala nito. Hindi ko na po isa-isay ng mga details, ipapakita na lang po natin ang list dito sa ating video. Kaya kung may masasabi po kayo sa trivia ngayong araw, paki-comment na po sa baba. Guys, uh, thank you for watching our video of the day, yung trivia natin ngayong araw. Kaya pakiabangan po natin yung mga susunod na bike trivia po natin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thanks for watching. Please subscribe, like, and comment. And share na rin po. Maraming salamat po.